Isang araw na pag-usapan namin ng Team Dugyot na magbabike kami. Nagulat na lang ako nung nagchat si Boy Matthew Nurin na meron daw siya nahiraman na bike. Bigla rin nagchat si Ichang Bungga na pahiramin ko daw siya ng bike. Kaya para matuloy lang yung ride namin, papahiramin ko na siya. Dahil baguhan lang sila sa pagbabike, sinabi ko maglo-long ride muna kami sa malapit. Kasi mamaya baka mapuwersa sila. At dahil meron nga pala kaming ride, lilinisin ko muna ang bike ko. Umorder na nga rin pala ako ng pressure washer. Dahil first time ko nga lang pala gagamit ito, hindi ko pa alam kung paano gamitin. Kaya inayos ko muna to para mamaya madali na gamitin. Baka kasi mamaya gamit ako ng gamit, mali na pala. Sayang naman kung masira. Kinuha ko na nga rin pala tong bike ko. Minsan nahihirapan ako kunin to kasi sobrang taas niya at napakabigat. Eh Barbie ako kaya nahihirapan ako. Halos two weeks ko na nga rin pala to hindi napapaliguan. Kaya napakadumi niya. Yung mga dumi nga pala nito ay parang naging tutong na. Sobrang titigas at hindi na basta-basta matatanggal. Dapat talaga pagkatapos ng ride nililinis. Tapos meron nga pala bumisita sa akin taga Santa Rosa. Katulad ko, bikers nga rin pala sila. Sayang wala akong sticker kaya sama ko na lang kayo sa vlog. Pagtapos nun, bumalik na ako sa pagpapaligo. Mas matipid nga pala to sa tubig kaysa sa hose. Dahil na-sprayan ko na nga pala sila ng tubig, siya shampooan ko naman. Ang kaso nasayang lang yung shampoo. Kaso hindi ko na malayan na sobrahan yung pagpisil ko. Kaya nagulat ako pagkita ko wala na sa kalahati. Sayang yung shampoo, medyo mahal pa naman yan. Tapos sa isang bike lang naman gagamitin. Sobrang ganda nga pala nito nabili kong pressure washer. Madali lang siya gamitin tapos bulang-bula siya. Kaya after five minutes, pinunasan ko na siya ng basang tela. Pati nga rin pala yung kadena niya, pinunasan ko na rin. Kasi hindi ko makita kung nasa yung degreaser ko. Kaya sa wakas after two weeks napaliguan ko na siya. Natanggal ko na nga rin pala yung mga putik-putik. Pati yung kadena napakalinis, walang bahid ng dumi. Marami nagsasabi bumili na raw ako ng speedometer. Mahirap pala to i-assemble. Kaya habang kumakain ako, ginagawa ko na siya. Halos twenty minutes ko siya ginagawa. Buti na lang meron siyang construction kung paano gawin. Kaya pagkatapos ko kumain, kinabit ko na siya sa bike. Hindi ko nga alam kung para saan to. Eh hindi ko naman kailangan na malaman kung gaano ako kabilis. Sakto nga rin pala yung dating ni Boy Matthew Nurin. Kasi ready na ako para mag long ride sa malapit. Si Chambunggan nga rin pala ay kinuha na yung bike. Nakakapag-practice na nga rin pala siya kaya marunong na siya. Medyo mataas nga pala to kaya binabaan niya.
Sasama din kami niya! Tama na!
Yak! Kaso yun lang, naka e-bike. Naririnig ko kumukulog na nga rin pala yung langit. Kaya napaisip ako magdadala na lang ako ng bulletproof na bag para hindi mabasa cellphone ko. Kaya tara! Hindi ko talaga ina-expect na magbabike kami ng Team Dugyot. Pati nga si Boy Matthew Nurin napasama na rin. Kaya road trip na naman mga dugyot. Sobrang saya ko kaya sana maging bonding na namin to. Tapos nakita ko nga pala si Chambunggan dito, hindi pa kami nakakalayo, basang-basa na agad ng pawis.
Nya! Nya! Ang bagal! Ba't ka bike mo?
Nagrereklamo nga pala si Chambunggan dito. Kaso pagtingin ko nga pala sa shift niya, naka one lang. Kaya ginawa ko siyang eight. Kaso si Chambunggan pa-atras pumidal. Kaya nung pinadal na nga pala niya ng paabante, ayun sira. Grabe, wala pa kaming five minutes na nagbabike. Nasira na agad kami. Kaya nagkulay chocolate tuloy yung daliri ko. Naiwanan na nga pala kami ni Kuya Dugs tsaka ni Boy Ubo. Kaya ang natira ay kaming tatlo. Pero kahit ganun, napakasaya namin.
Nya! Nya! Nya!
Tapos guys, na-realize ko para nagsayang lang ako ng pera dito. Kasi yung nakikita ko lang dito ay yung bilis ko. Nandito na nga rin pala kami sa pupuntahan namin. Tinatawag nga pala tong sports complex. Ang dami nga rin pala nagbabike dito pero ngayon walang tao. Siguro ayaw nila ako makita. Kaya nung may nakita akong tao, nagpa-picture ako sa kanila. Kasi wala naman nagpapapicture sa akin. Huminto na nga rin pala kami dito para magpahinga. Kasi si Chambunggan hingal na hingal. Tapos si Boy Macho rin nga pala paisi-isi lang. Sana all. Tapos yung magtito nga pala parang ginajudge lang kami. Palibasa hindi nahihirapan, nakaibay. Tapos guys, bigla nga pala umulan ng malakas. Pero maaraw. Siguro may kinakasal na tikbalang. Kaya guys, mag-iingat kayo. Tapos guys, nakita ko nga pala si Chambunggan dito, nag-e-aero. Tawang-tawa nga pala ako dito kasi hindi ko alam kung anong ginagawa niya.
Tama ba yan?
At syempre, hindi magpapatalo si Boy Macho rin. Tapos yun, biglang bumuhos yung ulan. Kaya huminto muna kami dito sa Abroad in Heaven. Grabe guys, ngayon lang ako nakakita ng ganitong kapihan. Kasi guys, grabe, papunta talaga tong langit. Sobrang daming hagdan nga pala yung aakyatin mo. Kaya pagdating mo sa taas, nasa langit ka na talaga. Grabe tong kapihan na to, para nasa fourth floor. Ang in-order ko nga pala dito, cold chocolate. Tamang-tama nga pala to sa akin ngayon kasi nagbike ako. Uhaw na uhaw ako kaya refreshing. Mura nga lang pala dito pero masarap. Kaya food trip na naman ang Team Dugyot. Grabe makainom para first time lang sa kapihan. Yun lang, thank you for watching. Bye-bye! Next video, magsha-shoutout ako. Kaya mag-comment ang gusto magpa-shoutout.